O game, mabilisang quick prediction tayo para sa M6 Wild Card Group Stage. Dahil natapos na nga kahapon ng group draw para sa M6 Wildcard at sa M6 Swiss Stage, eh pag-usapan natin at mabilisang quick prediction tayo para sa Wildcard. Okay, simulan na kagad natin sa format ng Wildcard. Una ay merong walong teams na magre-representa ng kani-kanilang region para dito sa Wildcard at isa lang ang slot na pwedeng makuha, unlike nung M5 World Championship na dalawang teams ang pumasok sa Wildcard. Magkakaroon din ng single round robin at lahat ng matches na to ay best of 3. Ang top 1 ng bawat grupo ang maghaharap-harap para sa decider stage. At syempre naman sa decider stage, meron tayong match na best of 5. So kung sino mananalo doon, syempre pasok na agad sa Swiss stage. Swiss stage. O tara, simulan na natin ang prediction. Para sa Group A, ang DFYG, ang Geekay Esports, ang Niightmare Esports at ang ULFHENDAR. Para naman sa Group B, walang iba kundi ang Insilio, Legion Esports, RRQ Akira at ang The MongolZ. Karamihan dito ay pumasok galing sa qualifiers at ang ilan naman ay mga runner-ups sa kani-kanilang mga MPL at sa kani-kanilang mga competitions. Okay, dun tayo sa Group A muna. For me, ang aangat dito ay ang ULFHENDAR. Sa mga hindi nakakaalam, ito po ay former Fireflux Esports na kinabibilangan nila Rosa, nila Sunshine, Apex 47 at marami pang iba. At ilan sa kanila ay may mga experience na rin sa M-Series. So for sure ay makikita natin na magpakitang gilas itong kuponan na to. Kaya napili ko rin na sila ang aangat dito sa wildcard Group A. Sa Group B naman, matitindi rin ang mga kalaban nila. Yung Insilio ay okay din. Malakas din naman talaga ang The MongolZ. Pero for me, RRQ Akira ang aangat dito dahil nga nasa kanila pa rin ang The GOAT ng MLBB ng Brazil. Wala iba kundi itong si Luis, na if I'm not mistaken, siya ang may pinakamaraming appearance sa M-Series sa kasaysayan ng M-Series. <laughs> Ayos ba yun? Dalawang M-Series. At sila rin ang may hawak ng pinakamahaba at pinakamaraming win streak sa kasaysayan ng MLBB sa Latin American region. So eto na, decider match na. ULFHENDAR versus RRQ Akira. Ang score ko dito ay 3-1 in favor of RRQ Akira. At ayun na nga, RRQ Akira ang magwawagi dito sa ating wildcard stage at patungo sa Swiss stage na makakaharap din ang BTK. Bakbakan yan. So kayo, ano masasabi nyo sa aking quick prediction? Tingin nyo ba ULFHENDAR ang manalo dito or ibang mga teams pa? Lagay nyo nga dyan sa comment section. Tsaka sa mga hindi pa naka-follow at nakasubscribe sa aking mga social media channels, gawin nyo na para updated kayo. Gagawa pa tayo ng marami pang mga videos kagaya nito. So yun lang, maraming salamat sa panonood. Burrito signing off. Bye.